Ano ba yung pangarap mo para sa kanila, Veancy?
Gusto ko po sila ilayo dito sa lugar na po na ito.
Sa lugar na to? Bakit naman? Ayaw mo na dito?
Hindi po. <clears throat>
Ano lang?
May mga ano po kaya, may mga hindi po pagkakaintindihan dito sa ano po ito lugar. May yung kapatid po ng papa ko. Nag-aano po sila, nagkaaway po sila nung hindi po sila magkaintindihan. Parang api din po kami dito ay.
Grabe, ano? Ang alam ko, kumakanta si Veancy. So, tama-tama, andito si David. Ano?
Ah.
Kuya David Vlogs.
<laughs>
Oh. Siya ang gigitara para sa'yo.
Wow.
Yun. Haharanahin ka niya. Ay, haranahin.
<laughs>
Mas kakanta kayo ng sabay. Tama ba? O magitara ka lang?
Sige.
Ay, grabe, baka magselos niyan.
<chuckles>
Wala na. <laughs>
Ayan mga kamamshi, marahay na aga saindo gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan magpasalamat lagi sa itaas. At syempre sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel para doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay. Kasi ang pagtulong ng Kalingap ay hindi biro. Talaga may pagbabago sa buhay ng bawat tao. Ito kung mapapansin nyo, ang nasa screen natin is si Veancy. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo yung unang-unang pagkikita ni Kalingap Rab at saka ni Veancy. Bali, scout siya ni Dr. Love. Tapos nung napansin ni Dr. Love na si Veancy is karapat-dapat ding mapabahayan, kaya ayan, binigay niya kay Kalingap Rab. Kung mapapansin natin, talagang napakalaki ng pagbabago sa buhay ni Veancy ngayon kumpara noon. At dahil sinusubaybayan na natin ang buhay ni Veancy with Edo, ayan, gusto kong i-share sa inyo yung umpisang-umpisa na nakilala siya ni Kalingap Rab. Ito, continue watching tayo.
Mga Kalingap, welcome back po sa ating channel, Kalingap Rab. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan si Kuya Val Santos Matubang kung saan nagmula po tayong lahat ng Kalingap.
Yes.
Yan, lahat po tayo nagmula kay Kuya Val.
Tama.
Ano? Siyempre, dito yung scouter si Dr. Love, ang pinakabata at pinakagwapong <laughs> scouter natin.
Yes. <laughs>
Pasok na po tayo dito kina, ano pangalan?
Veancy.
Veancy.
Kina Veancy at alamin po natin kung ano po yung pwede nating maitulong sa kanya, ano? So, tara, tara mga Kalingap, samahan niyo po kami. So, ito po yung bahay nila, no? Tao po! Ay, ayan, nandito si Veancy, oh. Oh, Veancy, pwede bang malagay mo dyan sa damit mo? So, ayan, Veancy. Bago ang lahat, ako pala si Kuya Rab, Kalingap Rab.
Hello po.
Kilala mo ko na? Kilala mo kami? Dito ka, medyo...
Opo, hindi ko po kayo maano.
Ha? Ano?
Kilalang-kilala po.
Ah, kilalang kilala.
<chuckles>
Ayun.
Wow, di ba? <laughs> Nakakatuwa, nakaka-proud. Kilalang kilala niya ang Kalingap.
So, di tayo masyado magpapakilala, ano?
Napanood ko.
So, matagal ka na palang na-scout ni Dr.
Opo.
Love and matagal ka na rin niya sa akin nalalapit.
And ngayon lang kami nagkaroon ng time para makadaan dito, ano?
Hmm.
So, ayan, kumusta naman, Veancy, dito sa bahay nyo? Kumusta? Pwede bang ikwento yung magpakilala ka sa akin at sa mga viewers?
Parang ano, may kamukha si Veancy taga rito sa amin. Subukan ko kung mai-flex ko rito.
Ako po ay isang ano lang po, dalaga pong nagpapasok po sa pambuhan. Ano po, nung pumapasok po kami ng kapatid ko. Pag umaga po na ano po, maaga lang po ang gising namin tapos pumapasok po kami ng mga 6 po. Papunta po ng Pambuhan di po. Tapos paghapon po, naglalakad na po kami pauwi ng kapatid ko.
Mm.
Ang bahay po namin ano po, medyo butas-butas na rin po yung bubong.
Medyo butas-butas.
Na ano na din po pag naulan. Ako po ay grade 11 na po.
Mm.
Nais ko po sanang ano po, tulungan po sila mama.
Sila mama mo.
Opo.
Bakit?
Kasi po si Papa po hindi po nakakapagtrabaho at ano po, may ano din po, diferensya po si Papa, hindi po siya natagal sa trabaho at yung paa niya po.
Bakit? Ano, paralyzed? Ganun?
Opo, parang ganun po.
Mm.
Kaya po gusto ko pong ano, matulungan po sila. Papasalamat nga po ako kay Doc Love at nilapit po ako sa inyo.
Yes.
Mm.
<chuckles> Mm.
And anong klaseng pamilya ang meron kayo?
Simple lang po.
Hmm?
Simpleng buhay lang po. Si mama po, nakikilabada po kay nakikilabada lang po si mama pag wala po kaming ano, walang-wala po talaga kami. Tapos pag hindi naman po nakikilabada, napunta po silang bundok. Kung ano man po na hingi po silang tulong sa ano po, sa tita ko. Nakikialaga lang din po sila ng baboy.
Nakikialaga ng baboy. So grabe pala ng hirap pala din talaga ng buhay nyo dito.
Oh. Opo.
Kahit mahirap ang buhay, ano yung gusto mong marating sa buhay mo? Kahit ganun na pagsubok na pinagdadaanan nyo. Ano yung pangarap mo?
Gusto ko lang po
Ano yung pangarap mo?
gusto ko pong ano po, maging flight attendant po.
Ah, flight attendant.
Wow.
Opo.
Pinakapangarap mo talaga. Wow.
Para po ano, pag naging flight attendant na po ako, ako naman po yung tutulong kila mama.
Kina mama mo.
Opo.
Ano yung mga dinanas niyong ano dito, Veancy? Yung mga pagsubok.
Marami na po.
Marami na. Gaya na, hindi sanay ka na sa mga pagsubok dito <laughs> sa bahay niyo.
Halos lahat. <chuckles> Opo. Maraming hirap na po kaming andito dinanas.
Pinagdaanan niyo.
Opo.
Anong pinagkukunan mo na lang ng lakas, Veancy? Bakit ka pumapasok ng 2 oras?
Sila mama din po.
Sila mama mo.
Wow.
Gusto ko din po silang ian po sa hirap.
Iahon sa hirap.
Opo.
Lahat ng ito ginagawa mo para sa iyong magulang, sa iyong
Opo.
Tama.
pamilya. Ano ba yung pangarap mo para sa kanila, Veancy?
Gusto ko po sila ilayo dito sa lugar na po na ito.
Sa lugar na to? Bakit naman? Ayaw mo na dito?
Hindi po. <chuckles>
Ano lang?
May mga ano po kaya, may mga hindi po pagkakaintindihan dito sa ano pong 'to lugar. May yung kapatid po ng papa ko, nag-aano po sila, nagkaaway po sila nung hindi po sila magkaintindihan. Parang api
Grabe, ano?
Ibig sabihin, ano pala, parang bigla ko naawa kay Veancy bilang ano 'no, bilang bata kasi nakikita niya yung sitwasyon ng mga magulang niya, ng hindi naman ibang tao, halos kamag-anak lang din nila na hindi nagkakasundo. Wala man sila, hindi man sila nangingialam pero nararamdaman nila yung ano, yung sitwasyon 'no, kawawa naman.
Grabe, ano?
Parang api din po kami dito ay.
Nahappy din kayo dito.
Grabe. Kaya andun talaga yung ano, andun talaga yung awa niya sa mga magulang niya.
Anong ginagawa niyo pag ganun ka? May mga ganung pagkakataon na parang
Sinasabi ko lang po kay mama na kaya po namin yun, malalagpasan din po namin yung mga pagsubok na yun.
yun yung sinasabi mo kina mama mo.
Opo.
Paano mo sila in-encourage mga magulang mo at yung pagkapamilya mo?
Magtatapos po ako ng ano, sabi ko po sa kanya magtatapos po ako. Iaahon ko po sila dito sa kahirapan.
Iyaon mo sila kahirapan.
Opo.
Mahirap talaga ang buhay dito, Veancy.
Opo. Naranas ko na rin po yung mag-ulam po ng toyo tsaka ano, mantika.
Toyo mantika, naranasan mo.
Masarap po. <chuckles>
Pero alam niyo sa ano, sa buhay talaga na yung timod bigla siya natawa kahit ganong hirap. Yung ganong hirap, kaya, 'di ba? Yung ang mas nakakalungkot kasi yung tipong hirap ka na nga sa buhay, hirap na nga kayo sa buhay, tapos feeling mo is may mga kumakawawa pa sa inyo, para mas may mga nagda-down pa sa inyo, yun yung mas nakaka down. Pero yung ganong kahirapan na sinasabi ni Veancy, tingnan bigla lang siya natawa yung naranasan niya mag-ulam ng toyo, mantika, 'di ba?
<laughs> Ang hirap ng buhay. O kahit ganun mahirap ang buhay, masaya ka naman ba sa piling ng iyong pamilya?
Opo, basta
Yan, oh, 'di ba? Kahit hirap ang buhay, masaya naman siya. Ang nakakalungkot lang yung mga tao sa paligid niya na nagpapa-down sa kanila.
po buo kami tsaka walang ano, magkakasakit po sa amin.
Basta buo kayo. Walang nagkakasakit.
Opo.
Mm.
Ano yung tanging
In fairness ah, ang ganda ni Veancy talaga.
kahilingan mo, Veancy, na gusto mong matupad sa ngayon? Siyempre, maliban sa pag-aaral, ano? Panalangin mo sa Panginoon, palagi mong ipinagdarasal gabi-gabi bago ka matulog. Ano yun, Veancy?
Ano po, magkaroon po ng ano po, hanap buhay po sila mama.
Kasi wala talaga silang hanap buhay.
Ano po, wala po talaga.
Wala. E di paano yung pambaon mo, pang ano mo, allowance mo, paano yun?
Nakikilabada po. Natulong po ako kay mama.
Naglalabada ka rin? Grabe. Paano?
Tinutulungan ko po si mama.
Tutulungan mo siya ang paglaba, ibang damit.
Pansin nyo, pansin nyo ba, ano, naiiyak na si Veancy, pinipigilan lang niya.
Ibang damit yun.
Opo. Binabayaran po. Tapos binibigyan din po ako ni mama.
Tapos yun na yung baon mo. Di mo ba iniisip yung ano nun, yung kahit siyempre masakit sa kamay yun, ano, yung sa pagod, di mo na inisip.
Okay lang po yan.
Okay lang yun.
Opo. At least po natutulungan ko po sila mama.
Ang bait.
Ang mahalaga po na tutulungan ko po ang pamilya ko.
Tama.
Ibig sabihin, naging labandera ka na rin pala.
Opo.
Pero sa ginagawa mo, di ka naman nahihiya sa mga kaklase mo, gano'n.
Hindi ko naman po kinakahiya ang ano, pagiging mahirap po.
Yes, tama.
Siyempre, kung iba yan, di ba?
<chuckles>
Yung iba mahihiya na, ay, ganito ang trabaho ko.
Hindi na po.
Hindi na po.
<chuckles>
Hindi na.
Mahirap naman po talaga kaya tatanggapin na lang po.
<chuckles> Bait ni Veancy.
Grabe. Ngayon, nakikita ko sa mata mo, parang malungkot ka, Veancy.
Totoo nga, yun talaga.
Bakit malungkot ka ba? Parang malungkot ka ngayon, Veancy. Mata mo parang ano eh, medyo naluluha ka.
Masaya lang po ako at nandito na po. Ay, masaya po.
Ah, masaya ka lang kasi napunta ka ng team ko.
Opo.
Hindi lang si Dr. Love. <laughs> Sawa ka na ba kay Dr. Love? Sawa ka na kay Dr.
<chuckles> Hindi naman po.
Love? <laughs> Pero salamat din sa team ko kasi nakakapag-scout sila ng mga karapat dapat tulungan.
Oo nga.
Kagaya mo, na naglalabandera ka pala.
So,
Ano?
sobra po nagpapasalamat po ako. Marami din pong natulong sa akin si Doc Love. Yung mga ano po, nalalampasan po namin.
Grabe, nakakaiyak ka naman, ano, Veancy. <laughs> Anong gusto mong sabihin sa mga viewers, Veancy, ngayon, mga kapanood?
Ako naiyak eh.
Sa mga viewers po, sana po tulungan niyo po kami ng pamilya ko po na ano po, makasurvive po sa paghihirap po. Kahit ano pong tulong tatanggap po namin. Sobrang laki po tulong na po na. Thank you po.
May mga pagkakataon ba na naiinggit ka sa mga kaklase mo na may mga pera, gano'n?
Minsan po.
Minsan. <laughs> Siyempre, ako din naman eh. Lahat naman siguro dumaan doon, ano? Anong ginagawa mo pag minsan pumapasok kang walang baon? Minsan ba, pumapasok kang walang baon?
Hmm.
Siya?
Iniisip ko na lang po na ano po, wala na rin ano po, baka mga sunod po magkakagaya po ako sa kanila. Yung mga gusto po nila.
Ay, iniisip na lang daw niya na sa susunod o baka, may panahon na magiging katulad siya ng mga nakikita niyang may pera, nabibili yung gusto niya. Ay, grabe.
Maano ko rin, ma-achieve ko rin.
Na-achieve mo rin.
Hmm.
Ito yung CR nyo.
Opo. <chuckles>
Yung CR nyo yan. Pero napansin ko, sementado yung bahay nyo, no? Paano yun na paano? Ay, hollow blocks lang pala, hindi siya sementado.
Hmm.
<laughs> Paano yun na?
Sa ano po, sa lola po 'yan ng ay sa mama po na mama ko.
Ay, mama ni mama. Lola mo nga. Sa lola mo.
Hmm.
Sa lola ko po.
Siya pa nagpagawa niyan.
Opo.
Pero matagal na siguro ito.
Na ano na po ng ano yung bahay namin ay sira-sira na po dati.
Ah, hindi. Dati, may bahay kayong sarili.
Hmm, opo.
Anong bahay niyo dati?
Giba po na ano yung kahoy lang po, sawali.
Kahoy, tapos nagiba ng bagyo.
Opo. Marami pong bahay dito dati.
Ah, maraming bahay dito dati. Tabing dagat kayo, ay ano?
Opo.
Ibig sabihin, itong bahay na ito ay sa ano pala, sa lola niyo pa noon pa, nung araw.
Sa lola niya.
Tapos dito kayo nagluluto.
Mm. Opo. Pasensya na po Hmm.
Ba't nakapaa ka lang? <laughs> Sanay kang nakapaa?
Hmm. Opo.
<laughs> Mga kalinga po. Ito po, nilapit sa atin ni Dr. Love. Ngayon lang po natin nabisita. And yun, kitang-kita ko po kay Veancy yung talagang hirap ng kanyang pinagdadaanan.
Buti na lang napuntahan na.
Hirap, pero ngayon parang masaya si Veancy ngayon. <laughs> Masaya ka, Veancy. Nakadalaw ko.
Sobra po. <chuckles>
Tama.
Nakadalaw ang Team Kalingap. So ayun mga Kalingap, na yun, napakinggan natin yung kwento niya, yung ilang kwento ni Veancy. Medyo nakaka-touch and kita talaga natin sa kanyang mga mata yung lungkot, lalo na kanina, kung kwento niya yung mga karanasan nila dito. At nung una kasi, tagal na sa amin nalapit ni Dr. Love, kaso di nga kami makapunta dito.
Hmm.
Pero yun nga, marami na rin nagko-comment na bisitahin daw natin si Veancy. At yun nga, talagang masasabi ko na karapat-dapat din pong matulungan to, itong batang to na si Veancy. And alam ko, Veancy, mayroon ka daw tinatagong talent dyan.
<laughs>
Kumakanta daw. Kumakanta daw siya eh.
Mhm.
Oo. Kaya pala, Veancy.
Wow.
<chuckles>
<laughs> Pwede sumasayaw din yun, bro.
<chuckles>
<laughs> Ang alam ko, kumakanta si Veancy. So, tama-tama, andito si David. Ano?
Ah. <laughs>
Kuya David Vlogs. Oo. Siya ang gigitara para sa'yo.
Wow.
Yun. Haharanahin ka niya. Ay, haranahin.
<chuckles>
<chuckles>
Mas kanta kayo ng sabay. Tama ba? O magitara ka lang?
Sige.
Ay, grabe, baka magselos dyan.
<chuckles>
Wala na. <laughs>
<laughs>
O, sige, pakita natin yung kanyang talent para sa mga viewers.
Ito pong kantang ito ay inaalay ko po sa mga viewers po.
Yeah.
Sana po magustuhan po ninyo ang kakantahin ko ngayon. <chuckles> Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y ituro mo, siya ang panalangin ko.
Galing! Wow! <chuckles>
Thank you po.
<chuckles>
Salamat po. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's now become a lie.
Galing!
So I'm telling you I love you one last time. And goodbye.
Yes.
Ayan, thank you. Ayan, thank you kay Veancy. Palakpakan natin si Veancy.
Galing, ah.
Napakagaling naman kumanta.
<chuckles> Po.
So ito, meron kami dalang groceries para sa inyo, Veancy. Ano? Sana makatulong sa inyo.
Salamat.
For the meantime, and ito, may bigas.
Sobrang laki na po tulong niya.
Buksan natin.
Puro kutsilyo kayo dyan.
<laughs> Dapat lagi sila may dalang gunting eh, 'no?
Oh, Veancy, may baon ka na sa school.
Wow.
<laughs> Ayan. Ito po mga kalingap, groceries para kay Veancy. And meron pa dito mga sabon, shampoo. Oh, Veancy ah. Sabon panlaba, di ba?
Salamat po.
Mahilig ka man maglaba.
Salamat po, kalingap Rab.
Ayan, oh. Tinapay, biscuit, baon mo sa school. <laughs> Tapos ito pa. Oh, itlog.
Wow.
Salamat po.
Ayan.
<laughs>
Alright. So may mga dilats tayo dito. May mga dilats and noodles.
Wow.
<laughs> Tapos may gatas. Ayan. And yan. Bigyan din natin ng cash si Veancy. Ito, Veancy, muna.
Eh.
Balik mo muna dito. Ayan. Ayan. Bigyan din natin sila Veancy ng pera para makatulong naman sa kanyang pag-aaral. Kasi siguro wala ka na rin maibaon. Ano, Veancy? Wala na rin. Parang malungkot ka, Veancy. Parang ano, parang speechless ka.
Saya lang po ang tutulungan niyo po kami.
Ah, masaya ka lang. Sabi masaya si Veancy. Ibig sabihin, malungkot siya nung si Dr. Love pa yung napunta dito.
<laughs> Sobrang saya ko po ngayon.
Ah, sobrang saya mo. Ayan.
<laughs>
Ayos, sa wakas, si Kalingap Rab din. <laughs>
Yes. Buti na lang din talaga.
Hindi, joke lang. Ay, salamat kay Dr. Love kasi alam mo si Dr.
Hmm.
Love tumutulong yan kay Veancy kahit walang vlog. Nabigay siya ng allowance, di ba?
Opo.
Tama? Kaya saludo din tayo sa mga ganyan ano, Kalinga partner na totoo yung pagtulong talaga kahit walang camera.
Yes.
Ano? Ayan. So Veancy, ito, sana makatulong sa'yo, sa iyong pamilya. 4,000 pesos.
Salamat po.
<laughs> Parang naiiyak ka.
Mhm.
Wala kayo.
Sobrang laki na po.
Hmm?
<laughs>
Sobrang laki. Maliit yung binibigay ni Dr.
<laughs>
Love, eh, ano?
Malaking tulong po ito sa amin.
Mhm.
Salamat po, Kalingap.
Grabe. Palakpakan natin.
Salamat po. Sa inyo po, Kalingap.
Veancy, at ang bago natin natulungan. And syempre, si Dr. Love din. Thank you.
Yes.
Thank you po yung sobra po. Kalingap. Doc Love, thank you po.
Oh, Doc Love. May pinasalamatan ka.
Thank you, Dr. Love.
<laughs>
<laughs>
Mga kalingap, salamat po sa patuloy na pagsuporta, panibagong kabataan ng ating natulungan
Salamat.
Yes, tama.
na pursigido at may pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. So, thank you. Magpaalam ka sa mga viewers.
Sa mga viewers po, salamat po sa ano po, sa pagpapanood niyo po sa mga vlog po ng Kalingap Team.
Patuloy niyo pa pong suportahan ang Kalingap team po, si Kalingap Rab po, na marami pong natutulungan, lalo na po ang natulungan niya. No? Isa naman po sa mga natulungan niya. Thank you po, Kalingap Rab.
Yun.
Thank you so much.
Thank you, thank you. So ano, paano ba yan? Mapunta muna kami ha.
Salamat po, Kalingap.
Samantalang papaalam kami. Dito nyo na ito. Oh, may bigas.
Wow.
Oh. Thank you, thank you.
Salamat po.
Bye-bye. Bye-bye mga kalingap. Jesus loves you.
Galing.
Ha? Si nanay, pinaiyak niyo si nanay.
<laughs> Yan pala yung nanay umiiyak.
Nay, ikaw nay, anong gusto mo sabihin, nay?
<laughs>
Oh.
Maraming salamat po sa tulong na inano niyo sa anak kasi minsan lang po talaga sila makatanggap ng ano,
Hmm. <chuckles> Ayan pala yung tunay na umiiyak, eh.
ng ganyang bagay. Wala po kasi sa amin tumutulong na ano. Talagang mag-isa lang po ako na nagtataguyod ng ano namin. Maraming salamat po, Kalingap Rab.
Oh, si nanay, oh.
Matagal-tagal na po yan ang budget nila sa school. Kasi naglalakad po sila pag ano.
Naglalakad talaga. Grabe. Wala rin talagang maibigay.
Grabe, 2 oras naglalakad, makapasok lang.
Ano, nay? Ano niyo, nay?
Naglalabada po ako para may maibigay.
Lalabada. Tumutulong daw siya sa iyo.
Opo, masipag po iyan.
Grabe.
Minsan na ano siya, nagpapasok sila kahit walang baon. Sobrang hirap po talaga.
Kawawa, no?
Saka nauunawaan na lang po siguro nila yung kalagayan namin. Lalo na may sakit yung tatay niya. Hirap po mag-isa lang na nag-aano. Nagtataguyod ng mga anak. Maraming salamat po. Sobra pong saya namin.
<laughs> Opo.
Malaking tulong po iyan sa amin. Kahit
Wala naman, nay. Wala naman.
maraming salamat po. Ang dami niyong natutulungan.
Salamat.
Yes, tama. Ayan lang mga kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share-share na talaga namang dito nag-umpisa ang lahat. Syempre hindi kay Kalingap Rab, kay Dr. Love, na binigay lang ni Dr. Love kay Kalingap Rab para mas malaki ang maitulong katulad na lang ng pabahay at saka ng scholar. Ayun lang mga kalingap, mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Kaya supportan natin ang EDCy. <chuckles>